Ang dalawang masisipag gustong matuto. Oh, yung isa taga-Tanawan. <laughs> Lakasan mo, ano yun, arawan yung apoy mo?
Dapat to. Oh.
Okay na yan.
Hindi pa yan na. Dapat magba-brown brown.
Brown na nga yan eh.
Ayan na guys.
Bilisan mo kasi.
Ha?
Practice na daw guys.
Ayaw naman mag... Oh,
Antayin mo na magpula bago ka mag-apply ng ano.
wala na eh. Ang ina mo,
Seryoso.
Hi, Kuya Will!
<laughs> Seryoso. Seryoso yung kaibigan ko guys. Gusto nilang matuto. Wag.
Benta natin yan!
<laughs> Ayan na guys. Oh, ayusin mo. Huwag yung ano.
Tangina, dumidikit eh.
Puta na, bobo mo naman maghinga. <laughs> Sana, di ka na pinanganak ng nanay mo.
Dumidikit nga.
Wala ka nang walang kwenta sa mundo.
Ayan guys. Lagyan mo ng konting ano ha, butas.
Oh.
Oh.
Kunting butas, butas na lahat.
<laughs> Tingnan natin kung ano.
Tangina mo, goods na yan oh. Goods na yan oh.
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 Oh, goods na yan oh.
Oh, patayin mo.
Goods na yan oh.
Goods ba talaga yan?
Oh, tingnan mo, wala yung butas na click.
Wala, bagsak na na. Pagpasindi pala ng mabgas, bagsak na guys.
Wala naman lumalabas eh.
Lakasan mo kasi.
Labas mo.
Wala pa lumabas na no. Yan.
Ano nga?
Ayan, ang isa na namang tanga. <laughs> Ang dalawang tanga, naghihinang na.
Huwag mo itutok sa akin, tayo na mo ha.
Ayan.
Ganyan yan, oh. Bobo mo naman.
Sige nga, pakitaan mo kung talagang hindi ka bobo.
Ang isang tanga, naghihinang na rin. Yung apoy niya guys, pang arawan. Oh. Pag mag-apply ka, alalay lang yung apoy mo para hindi pumasok sa loob yung ano, masyado. Okay, wala na. Tukan muli.
Nawala na yung pula.
Ah, papulahin mo lang.
Okay, apply. Huwag mo nang masyadong ilayo. Hindi pa nga pumula ng husto eh.
Tinatanggal kasi. Tama.
Yun oh.
Ah, husay. Oh. Parang kulangot lang ah.
Oh. Tangina, ang bobo mo.
Wala.
Dapat malatan mo yan ha. Wala yung ano.
Walang butas.
Yee.
Susunod ko ngayon pangit, kayo pa kayo mga pangit. Yung sinasabi ko, pag nakita nyo apoy na, ganyan lang yan oh. Layo lang konti. Pero nakatutok pa rin yung apoy.
Tapos ikaw na una. Ang tanga mo naman eh. Kami mo pinapadali na una.
Oh. Ganyan pala. Ang bobo naman natin dalawa. Yun.
O, di ba?
Basic naman.
May nakita ba kayo butas?
Butasan nga kita dyan eh.
Butasan ko yung mukha nyo.
Ulit, ulit. Yung malinis kasi para kung sino talaga madumi sa amin dalawa.
Oh.
<laughs> Magtrabaho, sige na.
<laughs> Wala na, okay na yun.
Wala.
Alam ko na kung paano.
Dali lang pala eh.
Basic lang pala yung ginagawa mo eh.
Basic. Hi, ma.
Good morning, good morning, good morning. Good morning ka muna!
Good morning po.
NC5 na diretso to ha.
Oh, NC5.
NC5 na ha.
Ayan na guys.
Ah, dapat may certificate to ha.
Anong gusto ng certificate?
Katangahan. <laughs> Katangahan certificate.
Ayan na guys.
Tangina, parang bakla itong magtrabaho.
Kung gusto matuto nila guys, pagbigyan natin. Shout out sa mga engineer na mga masisipag. Ayan, oh.
Bilis!
God! God!
Oh! Hipan mo kung may butas.
Putang ina. May tumatawag ba eh?